Hello mga mare ko, for today's video, ito na naman nga ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. Naging busy nga ang inyong tindera nitong mga nakaraang araw. At sa mga oras na to mga mare ko, talagang hindi pa nababawi ang puyat namin. Ilang araw na nga rin po kaming puyat mga mare ko sa pagbabantay namin sa tindahan. Dahil meron nga pong lamay dito sa amin at late na po talaga kami nagsasara tuwing gabi. Minsan nga po nagsasarado kami alas onse ng gabi tapos marami pa rin talagang gustong bumili. Pero minsan po kapag alam namin na wala nang gaanong bumibili, talagang maaga pa lang nagsasarado na kami. Mga nine P M nga po sarado na kami para naman po mabawi namin yung puyat namin ng mga ilang gabi. At nung last night nga po talagang naging mabili dito sa aming tindahan. Alas dos na nga po kami ng madaling araw nung nagsara. At nung kinabukasan nga mga mare ko, kami po ay makikipaglibing. At nung kinagabihan nga meron ding sayawan dito sa amin. Gusto nga namin talagang magpuyat pa nung meron sayawan, kaya lang po hindi natin talaga namin kinaya yung puyat. Dahil nga po talaga pag ganitong merong mga okasyon ay nagiging mabili po talaga na number one is yung alak at susunod po yung mga soft drinks. Marami po talaga gustong uminom dito po sa tindahan namin, kaya lang po. At hindi na nga po kami pumayag na magpainom kasi napuyat na nga po kami nung mga nakaraang araw din, kaya kailangan din namin talaga magbawi sa tulog. At buti na nga lang din po naiintindihan din ng aming mga tumer na napuyat kami nitong mga nakaraang araw. At bumibili na nga lang din sila ng alak mga mare ko at doon na nga lang doon nila iinumin sa sayawan. At ang diskarte nga na ginagawa ko dahil wala silang dala ng mga bote ng Red Horse is pinalalagyan ko po ito ng deposito at three pesos nga po bawat isang deposito sa bawat isang basyo ng Red Horse para naman po kahit hindi nila ibalik yung basyo, at least hindi ako malulugi, diba? Ganito din siguro ginagawa ng katulad ko na may mga sari-sari store dyan, lalo na pag merong ganitong mga okasyon. At ito pa nga mga mare ko talaga, pinadepositohan ko sa aking tumer yung isang case kasi bumili siya ng isang case na Red Horse. Pinadepositohan ko talaga ito ng one fifty. Abay, nung kinabukasan talagang binalik niya kagad yung bote. Paano ba naman kasi one fifty yun? Nakakapanghinayang din kaya. Ang hirap din talagang hanapin ng pera ngayon kaya bumalik talaga yung case ng aking Red Horse at binigay ko sa kanya yung deposito ng one fifty pesos. Pero yung ibang bote ko po ng Red Horse, aba hindi na bumalik mga mare ko. Pero okay nga lang kasi nilagyan ko naman ng mga deposito yon. Kahit hindi nga bumalik, at least nilagyan ko ng deposito at hindi pa rin talaga ako malulugi doon, diba? At talaga naman kotang-kota na naman ang inyong tindera kasi naging mabili talaga yung mga alak, mga chichirya, ganun din talaga yung mga sigarilyo at soft drinks. Halos talagang busy-busy ang inyong tindera at sobrang pagod, sobrang puyat. At least kahit na ganun ang nangyari, meron naman tayong kita kahit papano mga mare ko. At nung nakabawi nga kami ng tulog mga mare ko, abay nag-ayos agad ako ng aming mga paninda. Paano ba naman kasi, ayan, kalat-kalat mga Mars, kaya kailangan kong ayusin dito. Napakasakit pa naman talaga tignan sa mata kung makalat talaga yung ating tindahan.
At hindi rin po talaga kaaya-aya sa mata ng ating tumer kung madumi po talaga yung ating store. Mas maganda po yung palaging malinis para maganda rin yung pasok ng pera at maganda rin yung pasok ng kita, di ba? Kaya kayo mga mare ko, naku, umpisahan nyo na pong maglinis ng kasulok-sulukan ng inyong tindahan para naman mas marami pang swerte ang dumating sa atin palagi. So relate na relate po ba kayo sa aking sinasabi na dapat talaga kailangan malinis ang ating store? Ginagawa ko nga rin talaga itong pagdi-display ng aming mga paninda, lalo na mga mare ko kapag walang gaanong mga tumer na bibili. Kasi pag marami talagang bibili, abay hindi ko na talaga rin ito matatapos. Abay relate na relate kayo siguro, naku, palagi na lang relate ang aking sinasabi. Kasi po talaga tayo may mga sari-sari store, palagi talaga tayong busy. Ayun, okay, nabubulol pa. Tulad po na to, ayan, meron ng bibili pero patuloy pa rin ako sa pag-ayos. Kaya sinasabi ko sa aking mga tumer kapag ganyan, wait lang, <laughs> ayan. At least naiintindihan naman nila kahit papaano mga mare ko. Kapag meron akong ginagawa at nakikita nila, talagang hinihintay nila ako. Ayan, ganyan kabait ang aking mga tumor dito sa aming tindahan. O ayan mga Mars, tapos na rin naman ako sa aking ginagawa, tapos na ako sa pagdi-display. Magugupit-gupit na lang talaga ako ng mga kape para naman kapag merong bibili, kapag sabay-sabay talaga yung ating mga tumor, abot na lang talaga ng abot ng mga paninda, di ba? So ayan, kung hindi pa nga po kayo nakapollow sa aking Facebook, pa-follow naman po at pa-subscribe na rin sa aking channel. At sa mga oras na nga na to, papatapos na rin ako sa aking ginagawa. At pag natapos ako dito, abay mag-papahinga na naman ang inyong tindera. Ayan, ako'y nabubulol pa talaga. So hanggang dito na lang mga Mars, maraming salamat sa panonood.